Maliligo ka na sana dahil nagpakulay ka ng buhok. Yung pala, naubusan kang gaas. Sobrang lamig na. Nasa banyo ka na. Wala kang magagawa kundi bumalik ka. <laughs> So guys, ayan, naubusan po kami ng gaas. Kaya ayun, nag-order po ako ng gas at maliligo na sana ako, guys. Umabot na po yata ng 2 oras tong kulay ko ng buhok. Ayan, oh, hindi na maganda. So ayan, kanina kasi sa pagpasok ko kanina doon sa ano, sa banyo, kala ko may gas pa. Diyos ko, nakahubad na kung kailan ako nakahubad na lahat, mga lads. Yatay, wala na dahil doon. Ang ano, pang yung kanang usa na pagpainit, pagpa-heater ba sa ng gas, dahil lakto ng istorya walay gas. So ayun, nag-order ko. Yatay po si Dodong kadugay ba. So ayan, hinahantay ko po. Sunok naman guys ang hitsura ko guys na unsa naman tayo si Mami oy. Pero ayan, wait wait lang po tayo. Kuya, saan ka na ba? Ako lang po yung gumagawa guys ng aking kulay-kulay sa buhok. So tingnan niyo naman guys. Tingnan niyo mga lodis, ang aking kamay para akong galing nagbuto-buto. <laughs> Parang galing ko nag ano, ayan. May mga ink, ink, ink. Ayan, nagkakulay yung ano ko. So, ayan. <laughs> Wala kasing gosh. So, yung tinanggal ko yung silupin guys kasi ang ano, parang ang ano na ng ulo ko, na over niya yata to. So, ayan. Tingnan na yung kulay ng buhok ko guys, wine. Brown wine po yan. Wine brown. So, pwede na rin yan. Baliktarin. So, lahat. Kadugay ba ni kuya? Akala ko yun na kasi tumahol kasi yung aso. Ayun na yata mga lads. <laughs> Dumating na rin. Kasi nagtahol yung aso. Ayun, dumating na mga lads. Ba't ka nagagalit? Ba't ka nagagalit sa ibang tao? Ano bang problema mo? Ha? Kelly, what's your problem? Hmm? Kelly, ba't ka ba nagagalit sa ibang tao? Ba't hindi ka nagagalit kay Uma? Ha? Kelly? Kelly, ba't ka nagagalit? Huwag ka magalit. Huwag ka maingay. Ah! Arasa? Kelly! Kelly! Ah, 진짜. 잘생겼다, Kelly noon. Kelly, are you handsome boy? 조용히. Kelly, kumane. Ayan. So, pwede na tayo maligo mga lads. Kasi may gas na po. Si Kelly. Kamsahamnida, samchon! Nagbabayad na po tayo. Pinahangyo-hangyo mo pa ako. So, ayan na guys, maliligo na po tayo. Kasi si Kelly, ang pangit ni Kelly. Pangit talaga si Kelly. As in, pangit, pangit, hindi handsome. Ayan, ang lamig, oh, ang lamig. Ang lamig. So, ayan guys, maliligo na po tayo kasi malamig na po ang aking kulay guys. Mura na ang tawag, ihaw og kuan guys. Ang tuktok ng bundok. So, bye mga lods!